Baby Amarah pinagkaguluhan sa party ni Lolo Papa Joe. Nakaka-good vibes naman talagang panoorin ang mga ibinabahaging life update ni Daddy Vince kasama si Baby Amarah. Ito na yung matagal na hinihintay ng mga netizens kung saan si Baby Amarah naman ang makakasama ni Daddy Vince. At dahil big girl na nga si Baby Amarah, ay dinala ito sa Pampanga kasama si Lola Mama Tess para i-celebrate ang 82nd birthday ng lolo ni Daddy Vince na si Lolo Papa Joe. May konting pasilip din si Daddy Vince ng kanilang bahay at masasabi natin na maganda ang estado ng pamumuhay ng mga Hizon. Kaya it's a blessing talaga na si Daddy Vince ang pinili ni Natanch at Sarah para maging baby daddy dahil siguradong maganda ang future ng mga bata. Maganda din ang background ng family at mahal na mahal sina Baby Tali at Baby Amarah. Nakakatuwa naman talaga si Baby Amarah dahil kahit wala ang kanyang mommy ay parang hindi naman ito mahirap alagaan. Kagaya ng Mommy Sarah niya ay chill lang ito. At kahit pinagkaguluhan pa sa party at maraming bagong mukha ang kanyang nakikita ay parang good mood pa rin ito. Nakakatuwa ding panoorin si Baby Amarah dahil alam na niya ang pangalan niya kaya tuwang-tuwa naman ang mga virtual auntie. At hindi natin maipagkakailang isa si Baby Amarah na tinututukan talaga ngayon sa SOCMED.